Ay, ngayong umaga guys is magluluto tayo ng sinigang na bangus. So, itong mga bangus na to guys, hindi masyadong kalakihan. Kaya nga hinati ko lang siya ng isa. So, itong ulo at saka buntot. Tatlong piraso yan guys, hinati ko lang ng isang hati. So, ganun. Hindi ko lahat to siya i-sigang kasi marami naman to. Siguro dalawang piraso lang kasi ako lang naman mag-isa. Para ang next na matira dito is ilalagay naman natin sa mga gulay. So, as usual, hindi po mawawala guys ang aking itong pinakapaboritong kangkong na kung saan very nutritious green leafy vegetables. Sabi pa nga ni Doc Willie Ong, ito is napaka sustansyang gulay. So, hindi yan mawawala sa akin pag magsigang ako guys. Ito talaga ang nilalahok natin. So, mamaya-maya is magluluto na tayo para po sa ating lunchtime. Wala pa akong agahan, katatapos ko lang maglaba. So, yan lang muna guys ang aking vlog. Sana patuloy niyo akong suportahan at panoorin ang aking mga videos kahit na nakaka-boring na or hindi na minsan maganda ang aking video, pero nandyan kayo always. Salamat at magandang buhay sa ating lahat. God bless us all. Have a nice day to one and all.